Hello guys, tayo po ngayon ay mag-igulay para may gulayin tayo dito habang na-duty tayo. Ito po, saluyot po ito. Ito po nakuha ko, saluyot. Marami po saluyot dito mga tanim. Yan po, mag-isaluyot tayo. Tapos talbos ng kamote, masarap kaya rin kaya ito. Dito marami pa po dito. Yan. Mga tanim po namin ito. Yan, may talbos ng kamote, saluyot. Ito po. Sarap kaya ito bagoongan. Ito. Naani na, naani na po yung amin mga pinakinabangan na po pala yung amin ano dito. Tinanim ng mga saluyot. Yan. Tapos mga kamuting bagin. Ayan. Yan po. Meron pa po dito. Marami po tayong makuha ang gulay ngayon. Ito, mga saluyot po ito. Ano kayang masarap itong ulam? Saluyot o kamote? At saka hindi ko pa masyado alam magluto nitong saluyot nito. Ito, ang dami. Tama na po yun. Sa sunod na naman po yun nandyan, no. At saka yung mga nariyan, no. May mga gulay pa po rito. Ay, may sili. Ayun pa ang mga saluyot po yan sa gilid nito. Ang dami po. Comment naman kayo diyan kung paano magluto ng saluyot. Di ko pa alam magluto ng saluyot kasi. Talbos ng kamote masarap pag sin, ano, ginisa sa sardinas yan, oh. Mamaya naman sa hapon yan ulam ko yan. May mga alokbati yan. Marami pa po ngayon saluyot yan. Gubat po kasi yan dito. Yan. Hanggang dito lang aking video. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat.